Ayan, good day mga master. Welcome na naman sa ating bagong episode ng fishing here at De Libangan TV. Ayan. Dito tayo ngayon sa Banban spot naman. Magta-try tayo dito. Ayan, medyo palutide na mga master. Ayan, siguro nasa 7 AM na to. Ayan mga master, solo fishing ulit. Hindi nakasama si Eresi TV dahil may lalakarin daw siya ngayon. So set up natin, Bear King 2000 series SW. Ayan. Gamit nating rod, Shadow for the Win 2.1 medium, medium light. Main line natin ano, 6LB Ashcon Fish. Leader line natin ordinary lang na nylon. Tapos ang gamit nating lure yung Tokushima. Ayan. Shopee lure lang yung ating lure. Ayan, so magta-try tayo dito sa Bamban spot. Bago na naman tayo nakabalik dito. So tara mga master, fishing na tayo. Shout out sa inyong lahat mga master. Lakad tayo banda sa ano, medyo malalim. Puro ano dito, puro kasi damo dito. Hirap magcast. Panay ang sabit. Dito sa spot na to mga master, ano, maraming tayom. Ayan, iikutin natin yung mga master pag ganun. Kung saan ang isda kasi nga hirap makapa-strike dito. Ayan, first cast natin doon. Medyo malalim pa. Palutide pa lang kasi. Ayan, puro sabit mga master. Ito lang ang pangit dito pag ano, kailangan mo talagang medyo gumit na pagka palutide kasi nga ang daming damo.
Shout out kay Toragsoy. Ayan, shout out sa iyo, master. Ayman Fishing TV, shout out. Jubin Mansala, shout out po. Sa mga co-anglers ko na nakakasama ko dito. Iresi TV, shout out. Boss Richard, shout out. Ayan. So, mag-try tayo dito. Medyo malabo ang tubig dito mga master ngayon. Malabo nga pala, hindi medyo. Fish on. Fish on tayo mga master. Lapo-lapo. Ay, nakawala na. Nakawala mga master. Science. Nakawala siya. Ayan, fish on. Kala ko sumabit lang. Ah, malaki-laki. Malaki-laki mga master. Ay, sinabit niya. Ayan. Grouper. Good size na grouper mga master, oh. Ayan, first fish natin. Grouper. Ayos to. Fish on ulit. Ay, nakawala. Ayan. Dami talagang grouper dito mga master. Ayan oh, second fish.
Na-foul hook siya. Ulo ang tama. Ayan mga master. Pwede na siya. Pangdaing na rin to. Mag-i-stock kasi ako ng ano, grouper kahit maliliit. Kasi dinadaing ko. Ayan. Sarap kasing idaing yung maliliit na ganong na grouper. Fish on ulit. Ay, sinabit niya. Ah, ilabas mo na. Sinabit niya sa bato mga master. Wala na, nakawala na. Sayang. Sayang. Wala. Dami kasing tayom dito. Kaya ano, ingat tayo sa paglalakad. Fish on mga master. Ay, nakawala. Sayang. Nakawala pa. Fish on mga master. Malaki-laki ito. Oh. Laking grouper. Good size na good size mga master.
Yan mga master, oh. Good size na grouper. Ayos to. Pangpesa. May pangpesa na tayo. Tagal ko nang namimingwit dito mga master. Hindi pa ako nakakahuli ng talakitok dito. Ilang beses ko na binalik-balikan to. Tanging si Iresi TV lang nakakahuli ng talakitok dito. Kaso wala siya ngayon. Dito. May dulo dito eh, na bago siya maglalim. Malalakaran mo pa siya. Sayang. Strike. Ah, may laman. Maliit. Ay, nakawala. Tumatalon lang sila. Ayan. Ayan mga master, oh. Hindi ko alam kung tawag dyan. Parang dalagang bukid na ano. Fish on mga master. Grouper ulit. Ayan mga master, grouper. Maliit lang. Pwede na to pang daing. Goal ko talaga ngayon yung mga pangdaing. Dahil ito ang spot natin ngayon. Karamihan kasi ano to, mga maliliit lang na grouper nandito. Good size para sa pangdaing. Fish on mga master. Lapo-lapo. Yun. Ayan mga master. Pandagdag sa pandaing.
Fish on. Ay, nakawala. Ay, hindi. Ayan mga master, tuko. Sobrang liit. Pero masarap idaing to. Kukunin ko to. Ay, nakawala. <laughs> Nakawala na naman. Yung kanina maliit din eh. Nakawala. Ito mga master, subukan naman natin ito repaint. Nagpalit na tayo ng lure. Sumabit yung ating lure kanina. Natin tong repaint ko kung makakahuli. Effective ba ang ating repaint? Ayun, fish on mga master. Uy, effective yung repaint natin. Dali mga master. Good size na grouper. Subong-subo niya talaga yung lure eh. Fish on mga master. Grouper ulit. Lalaking grouper doon ah. Mga master oh. Good size na naman na grouper. Fish on mga master. Oh, malaki-laki ah. Malaban. Parang ano? Parang barakuda mga master. Oh, grouper. Lakas niya. Laki mga master oh, grouper. Oh. Ayos to.
Ang laki niya mga master, oh. Wow. Mas malaki siya ng bahagya doon sa mga kanina. Ayan mga master, update tayo sa huli natin. Ayan. Puro grouper yan mga master. Ayan. May 2 kilo to. Mahigit. Ayan mga master, oh. Yung iba medyo malalaki. Ito, hindi ko na ilalabas kasi ang dami. Para hindi na tayo masyadong mahirapang mag-prepare mamaya. Pag alis na tayo. Ito. Puro ganito lang yung pinakamalalaki mga master. Nasa 200 grams kamo. 150 grams kamo. Ayan. Ayan. Yan ang fishing update natin mga master. Ito lang talaga ang kadalasang nahuhuli dito sa Banban spot sa pinupuntahan ko. Ayan. Ayan mga master, umawat na tayo sa fishing. Gusto ko pa sana kasi low tide pa, kaso nga lang malabo ang tubig, baka madali tayo ng tayom. Yung sea urchins, masakit yun. Ang dami ko pa naman nakikita kanina, kaso binalikan ko yung kaninang spot na pinupuntahan ko. Kaso ano, ang labo ng tubig, baka matayom tayo, hindi natin makita yung nilalakaran natin. Ayun mga master, yung mga nanonood pala sa ating video, huwag kayong mahiyang mag-comment mga master, comment lang kayo. Minsan kasi doon ko kinukuha yung ano, yung pagbabalik ko ng suporta sa comment. Pag nakita ko kayo nag-comment doon, pagka automatic yun, babalikan ko kayo mga master. I-re-review ko lahat ng mga nagko-comment doon. Yung mga nagko-comment doon, tinitignan ko agad yung channel nila. Baka may bago silang upload na na-miss ko or ano, mga activities nila na na-miss ko. Babalikan ko yun para masuklian ko naman ang suporta nyo mga master. Ayan. Kaya huwag kayong mahiya mag-comment mga master para mabalikan ko kayo. Yung ating Bear King nga pala na reel mga master, marami kasi nagtatanong kung kumusta yung performance niya. Okay pa naman siya. Ayos na ayos pa. Lakas humatak. Ayan. Ito pa rin siya mga master, oh. Okay na okay pa rin siya. SW. Ano, big wheel.
2000 series, okay na okay pa siya, malakas humatak. Ayan. So yun lang mga master, update ko lang yung ating reel na Bearking 2000. Okay siya. Wala pang kalawang mga master. Maganda yung performance niya. So ayan mga master, salamat sa panonood ng aking vlog. Wag sana kayo sanang magsawang sumuporta sa aking mga video tsaka sa channel ko. Ayan, salamat sa inyong lahat, sa mga solid na taga-subaybay at supporters natin, tsaka yung mga master natin dyan, tsaka yung mga silent viewer. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong, ano ba yun? Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Ayan. So hanggang dito na lang ulit mga master. Sa susunod ulit. Hanggang sa susunod mga master. Bye bye. Fish on.